Mas marap gamitin yung universal language, syempre.
Huwag mo nilalait ang wikang Pilipino, sino?
Wala akong pakialam.
Paano pag napagalitan yung mga bayani natin?
Ba't akala mo natatakot ako? Tawagin mo, suntukan kami.
Papatayin ka ng mga Kastila.
Wala akong pakialam, wala akong pakialam, ha?
Oh, gagawin ko na nga.
Manonood lang ako T V.
Sama ako.
Hindi pwede, susukan na rin kita dyan.
Ha?
Isa pa, babantagin kita.
Ito na nga, gagawin ko.
Wala.
Pa! Gagawin ko lang.
Makapanood T V.
T V, ah. Uy. T V talaga yan.
Magandang umaga.
Good morning.
Narito ang pinakamainit na balita sa oras na ito.
And here the fire news for this afternoon.
Ito ang Balita ng News, Pangulong Manuel L.
This is News Balita.
Quezon,
President Manuel Quezon,
ang ama ng wikang pambansa,
the father of language country,
ay ginunita ang kanyang kaarawan.
happy birthday to you.
Ipinanganak sa maayos na paraan.
Born this way.
Habang siya ay nananaginip ng maganda, tumutugtog siya ng malaking bass.
Sweet dreams. Super bass.
Inalagaan ang wikang Pilipino.
One Piece.
Hinarap ang mga nakakatakot na problema para sa
Ghost Fighter.
at, at sumaliksik ng mga solusyon para sa ating wika.
Dora, Dora, Dora the Explorer.
Balik tayo sa Maynila.
Back to Manila.
Sa Pandacan,
In Pandacan, the Rabbit House.
bakit Travis House?
Eh kasi di ba maliliit yung rabbit?
Ah, ay nanghina ang mga squatter
The squatters were low but
dahil hindi raw makarating sa gobyerno ang kanilang mga hinanaing.
message sending failed.
Kaya nawalan sila ng pag-asang yumaman.
Cannot be reached.
Isang babae ang palakad-lakad
Walk, walk.
at hinang-hina.
Weak, weak.
Biglang nadulas at nasira ang skirt.
Walk, walk.
At ito po ang mga nagbabagang balita sa oras na ito.
And these are the fire news for this afternoon.
Ito ang Balita News.
This is News Balita.
Ricky! Cheche!
Kasi mga unan, nilibot ka ba ng ikaw?
Hindi ako.
Ay, sino?
Ikaw.
Ako!
Hindi ako. Anli, paulit-ulit.
Ako nga. Pero ayoko na madaming ipis.
Pero pakialam ko. Gusto mo halikan mo?
Kakalitan ko. Ay, ito lang.
Hindi, mahiga ka dyan.
Hindi, pero ayoko dyan eh.
Diyan ka, diyan ka mahiga.
Ayoko nga.
Teka, inuuto mo ako. Diyan ka matulog.
Dito na nga ako dito.
Kasi, arte-arte mo, sobrang galing.
Eh, mas Dito.
Ay, ay, ba't ba nandito ka?
Kasi nga, kita.
Matapang hiya mo, higa ko, may pirma pa ni Justin Bieber yan, no?
Asa? Justin Bieber eh Justin Shopping ang nakasulat.
Bulag ka ba? Nagkamali na si Justin Bieber, naging S.
Tapos, eh, ano kayo kung S yan? Wala akong pakialam.
Eh, wala akong pakialam. Ewan ko sa inyo.
Ewan ko rin sa'yo.
Cheche!
Sa inyo.
Break it!
Bureche!
Cheche!
Break it!
Tinatawag mo ako.
Ikaw kaya tumatawag sa akin.
Tapos na yata tatawag ka, pangit mo kayo.
Magsitigil kayo!
Hmm? Ay. Papa dito.
Papa Jesus, kinukuha niyo na po ba kami?
Oh, bakit naman
Kanina po kasi Papa Jesus, oh.
Eh,
Ang layo ba?
di pa ako naliligo.
Hindi ka pa ba nag- Oo nga.
Cheche, Bureche! Magsitigil kayo!
Oo nga.
Sige.
Sino yun?
Di niyo ba ako kilala?
Ay, hindi.
Ano kami makikilala?
Eh, wala ka dito eh.
Makikita ka ba namin?
Ako ay si Boy Abunda at, at nandito kayo sa Tapos!
Wow! Nasa T V na tayo. Binabati ko po yung nanay ko. Saan siya? Nasa T V ko.
Ako, meron, meron.
Nasa T V na kami. Maraming salamat po.
Cheche, Bureche!
Ulit-ulit. Bakit tawa?
Ikaw, Bureche!
Bakit?
Lagot ka.
Dahil hindi mo ginala ang wikang Pilipino, ikaw ay nagkasala na nasasaad sa saligang batas ng two thousand sixty-four.
Tapos?
Dahil ikaw ay nagkasala, haharap ka sa mga pagsubok.
Oh, dami.
Ang bawat pagsubok ay may nakalaang mahiwagang salita o password in English. Di ba, Crazy? Ahi, hi, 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 hi.
Wow! Kasama ko na si Philip, si Idol! Si Idol ko yan ah!
Susunod!
Teka lang. Alam mo yung password?
Ewan ko, ano yung password niyo?
Eh, ano yung password?
Ewan ko sa kanya, tanong mo kanya.
Umalis na nga dito.
Abunda! Ang saya lamang na, magaling.
Ano saan?
Ang galing niya, ah.
Ah, teka lang.
Saan tayo maghanap kayo ng password?
Eh, maghanap ka rito yun.
Eh, ano yan?
Baka may nakasulat. Ito yun. Super.
Ay, yung Super Quiz! Ano nga yan?
Ano yung super kids?
Ewan ko sa'yo. Bakit mo tatanong? Ikaw nakakita. Ano ba? Hindi ka talaga dito. Gagawa ito.
Alam ko na yung lalo ng bata.
Ay, oo, yung, yung ano, yung Kwan. Oo, si ano, yung Kwan. Si Kwan, oo. Si Kwan.
Sa'yo na
Ah, five, six, seven, eight. Pangyarihan si Cheche. Aha! Aha! Abyan! Nine, Antay! Lalakas! Yes! In! Aba, nasa naman tayo sosyalin, ha?
Okay na ako. Ang ganda ng frame.
Mali ko narito dito.
Ang ganda ng frame mo. Ay, crush ko to. Ang cute niya po.
Epal kayo, kami naman, kami naman, epal, epal. Halika, kami kami ginagawa niyo. Doon ka sa kabila, epal kayo. Ang ginagawa niyo. Hindi nagsasalita yan, Lolo. Hey.
Ang galing natin ito.
Magsitigil kayo.
Si Mami mo, halika rito.
Hindi ako si Majin Buu.
Sino ka?
Ako si Francis B. nineteen. Francisco Baltasar the nineteenth. Ang apo ng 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 apo ni Francisco Baltasar.
Ano tawag ko? So, ano gagawin namin? Tatanong kami ngayon.
Kayo, sino?
My name is Kureke. My name is Keche. Aba, ha? Ikaw, sino ka?
Ako nga si Francis B.
Sino? Francis Sino? Bilog ang ulo mo, ha?
Ako ang apo ni Francisco Baltasar. Kaya wala kayong karapatan na mang-asar. Pag ako ay napikon, hindi ko kayo tutulungan sa inyong misyon. Kaya kayo'y sa akin gumalang. Break it down.
Break it down, yo! Break it down, yo! I like it!
Salamat, salamat.
I like it! Please quiet. I like it! May future siya. May future ka!
Salamat. Tama. Dahil kayong dalawa ay nasa future na.
Future! Future! Future!
Tama. Kayo ay nasa taong kasalukuyang two thousand sixty-five.
two thousand sixty-five! May two thousand eleven pa lang eh. two thousand eleven pa lang kayo!
Kung ayaw nyo maniwala, sumama kayo sa akin sa conference.
O, sige, sige, sige. Try nga natin. Try natin, Mama.
Ay, nasira. Gaya. Sira pa rin. Yeah, yo, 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 yo.
Teka lang, kami ng boses ngayon, ah.
Halika kayo dito.
Ay, Papa P! Papa P, pakis! Pakis! Papa,
Oo!
Layuan mo ako.
Nakagwapo yan?
Papa P! Ay, ayoko na! Saka pa, layuan niyo nga ako. Ay, tigilan niyo ako.
Ay, teka, si Vilma Santos! Teka lang, si Vilma Santos!
Oh, mga kababaihan, itigil niyo yan.
Si Vilma Santos nga!
Magsiupo na kayo, magsiupo na kayo.
Nakakalurka. Teka, teka. Susunod ko eh. Gusto ko na kalimutan ka pa.
Magsitahimik kayo, magsiupo na kayo.
Tabi tayo rito, tabi tayo.
Salamat ka, malaki ka!
Tabi tayo ka.
Magsitahimik kayo.
Ay!
Ngayon ay sisimulan na natin ang conference.
Becky mo dapat na lang ako.
Simulan niyo na.
Becky mo na lang ako ito.
Okay, stop it po.
Be...
Stop it.
Ah, masyado.
You know, hello po. Kamusta na po kayo dyan?
Oh.
Oh! We, we will use the gentleman language, you know, it's very beautiful.
Nahimik ka, tumahimik ka.
Ano salita yun?
Duh!
Ewan ko dyan.
Mali, mali.
Naintindihan mo?
Wapak eh. Mas bongga.
Boo! Wala yan!
Mas maganda, mas bongga kung gagamitan ng Becky language. Para bongga to is like Akira!
Tama kasi! Tama, aray, masakit na, masakit yan. Hindi mo masakit ko.
Hindi po, mali.
Ay, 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 sakit na, sakit na, papakit ko sa mukha mo yan. Ang sakit na, sinmarap sa mukha, bagong murder lang yan.
Boo!
Ay, Becky, Becky.
Maingay kayo.
Becky mo no, Becky mo. Becky mo. Becky mo.
Teka, teka, teka.
Tumigil, tumigil.
Ah, ah, ah. Sanay ka ba magsalita ng Pilipino?
Hindi po.
Sanay.
Ikaw, marunong ka magsalita ng Pilipino.
Ikaw, sanay ka, marunong.
Ikaw, marunong ka magsalita ng Tagalog.
Ikaw, sanay ka ba?
Oo naman.
Eh, sanay pala kayo, mga ayaw gamitin, paano kayo magkakaintindihan kung ayaw gamitin Pilipino?
Eh, oo nga, ano.
Oo eh, no. Sorry naman.
Magaling, magaling, magaling.
Nakakalurky, ah.
Nalusutan niyo ang unang pagsubok. Ang pagsubok na pagbuklurin ng bawat mamamayang Pilipino na magkaisa sa paggamit ng iisang wika. Ang wikang Filipino. At dahil dyan, kayo ay nakalusot sa unang pagsubok.
Ah! Chika, chika!
Tanggapin niyo itong maliit, mumunting libro na aking ibibigay sa inyo. Sana ito ay maging gabay sa mga susunod niyo pang misyon.
Ya, yan na. Uy! Tete, tulong, tete! Tete, tulong, mamamatay yan dyan. Tete, tulong! Hindi ako makahinga. Tete, pasok mo sa likod ko. Pasok mo kaya. Pasok mo. Yan. Yan. Ah, ayan na. Kaya mo yan. Hindi na. Kaya natin yan. Kaya. May dalawa pa tayong misyon, no?
Tatabi ko muna to.
Pwede Tabi mo. May kinuha pa tayo siya. Ano yun? Yung ano daw? Magbibigay pa tayo ulit ng password. Ano ba yung password? Ano kaya yun? Ay, showtime! Showtime yung Carry, carry, catch! Ay, carry, carry, catch! Five, three, seven, eight! Carry, carry, catch! Carry, carry, catch! Buksan niyo i-text! Hindi ko ma-text! Showtime!
Nasaan na naman tayo?
What kind of organism is this?
Ano yung organism?
Ewan ko din, hindi ko din alam. Ikaw ba alam mo?
Hindi, sa'yo.
Eh, ako din eh. Eh, nagugutom na ako. Ah, magtanong kaya tayo. Ay, tanong mo kung anong oras na. Ay, ako ba nagugutom na? Oo nga, ay, ikaw magtatanong.
Walang galang. Walang galang na po. Walang galang na po.
Walang galang daw.
Pwede po magtanong? Ayaw pansinin.
Palapitin mo kaya.
Pwede po magtanong? Pwede po magtanong?
Sige, ano iyon?
Ah, anong oras na po ba sabi ni Boreke?
Di ako kilala yun, no?
Oo nga.
Ngayon ay alas dos ng hapon, Agosto twenty-six, isang libo pitong daan tatlumpu't lima.
Isang libo, carry one, divided by four.
Baka may carry.
May carry ba yan? Ah, dapat mo dito, babal ba
Ay! seventeen thirty.
seventeen thirty-five!
Ibig sabihin,
nasa pas tayo!
Magaling, magaling, magaling. Kayo nga ay nasa nakaraan.
Oo nga. Ano ito? Ano ito?
Pero dapat din gamitin ang wikang Kastila nang sa ganon hindi tayo nagmumukhang alipin sa mga dayuhan.
Ah, Kastila. Kastila.
Ngunit bakit kung tayo nandito naman sa ating bansa at tayo maging Pilipino rin?
Galing niyo ah. Hello.
Oo nga, nandito tayo sa ating bansa. Ngunit sino ba ang namumuno sa atin? Di ba't mga dayuhang Kastila rin? Ayun na nga ba ang sinasabi ko? Madali tayong maimpluwensyahan. Kung kaya't pati ang ating kinagisnang wika ay nais niyong
Hindi naman sa papalitan. Hindi iyon ang nais namin. Ang nais lamang namin ay hindi tayo magmukhang alipin sa ating bansa. Tama iyan. Ngunit marapat din natin pagtuunan ng pansin at huwag kalimutan ang ating wika.
Pag-aaralan lamang natin at hindi ipapalit ang wikang Pilipino. Dahil batid namin at hindi ito ang nais ng karamihan.
Ba't ba't yung buhok?
Tama ka. Hindi iyan ang nais ng nakakarami. Kaya naman, dapat mas pagyamanin natin ang ating wika sapagkat ito ang nag-uugnay sa lahat ng tao dito sa ating bansa.
Sandali lamang, mga kababayan.
Maaari ba nating itigil itong pakikipagtalastasan na to tungkol sa wika? Maaari ba? Dahil maaari tayo mapagkamalan ng mga gwardiya sibil at tayo mapagkamatang filibustero. Ayos ba sa inyo?
Tama, tama yun.
Ayos?
Cheche, Bureche!
Ah, bakit?
Nakinig ba kayo?
Hindi nga. Ano ba yung tanong mo? May sinabi ba kayo? Ay, oo nga pala. Nadinig ko lang.
Tulog na kasi ng tulog.
Narito at may ibibigay ako sa inyong katanungan at isang palaisipan. Ito ay ang wika nyo, wika namin at wika nating lahat. Ano ito?
Naku.
Uy, ikaw nag-aaral!
Ikaw nag-aaral lang yun eh. Wikang Pilipino. Tama ako, no? Oo, galing ko talaga.
Magaling! Magaling kayong dalawa.
Ay, nasagot siya.
At dahil dyan, may utak kaya ako.
Ibibigay ko sa inyo itong pluma upang magamit niyo sa mga susunod pang misyon.
H P W, mahal ito. Malamang may bulsa na to, di ba? Ay, syempre lang pala ito sa kantin. Kaya Ate Susan, mahal magtinda. Sasabi niya. Tinutubuan ni Ate Susan eh.
Eh, Kuya Dubs, meron ba yan?
Teka na, pahinga muna tayo, Titi. Naantok na ako eh.
Sabagay, pagod na rin ako eh.
Papagod na rin ako kaya.
Hindi ako na matutulog.
Hindi, yan, bukas.
Gusto ako.
Ricky! Ricky! Bangon! May speech! May sunog! May sunog! May sunog! May speech ka pa, di ba? Nga pala, speech na natin, tara! Speech, speech! Dito, dito, kabila! Dito, kabila! Sige, ako, dito ako! Maligo ka na, maligo ka na!
Magandang umaga ulit sa inyong lahat.
Good morning to everyone here.
Narito po ulit kami upang ihatid ang pinakamainit na balita sa oras na ito.
And we're here again to deliver you the freshest, the fiery news for this afternoon.
Ito ang ano? Balita News! Isang pamilya ang nakipag-away.
The family feud.
Dahil walang kamodo-modo ang kapitbahay nila.
Why everyone?
Dahil pinagkaitan ng kanilang anak na malaman ang katotohanan. Buti nga daw ay binigyan pa sila ng makakain.
Eat Bulaga,
Kahit mahaba na ang listahan nila, marami ang nakasaksi.
Reporter's Notebook, Eyewitness,
Sila ay nagsisisi at humihingi ng tawad.
The seven hundred Club Asia.
Samantala, sa Amerika, Justin Bieber dinumog ng kanyang tagahanga.
Meanwhile, Amer- in America, Justin Bieber was warned by his fans.
Naubusan ng mga upuan dahil sa dami ng nanood ng concert.
All seats were taken because there were lots of fans.
Marami tuloy ang nakatayo na lamang.
Stand fan,
Ang iba naman ay umakyat sa pader.
wall fan,
Meron ding sumabit sa kisame.
ceiling fan,
Ang iba naman ay tumungtong sa mesa.
desk fan,
Sa kasamaang palad, isang fan ni Justin Bieber ang namatay dahil na kuryente.
electric fan,
Ngunit huwag nating papairalin ang init ng ulo.
aircon.
Maraming salamat po. Ito po ang Balintang! Girls!
Mag-speech na ako. Ano nga ba ang tunay na halaga ng wika natin? Ang wikang Pilipino. Ito ba'y basta na lang natin sinasalita o sinasambit? Itong mga nakakaraang araw, mayroon akong tatlong bagay na natutunan. Una, ang pagkakaisa na susi sa pagganda ng ating bayan. Ikalawa, ang inang bayan na nag-alaga sa atin, nagpatuloy at naglinang sa atin. At ang wikang Pilipino na nagbibigay kilanlan sa ating mga Pilipino.
At ang nanalo ay si...
Burete!
Yeah!
Okay, maraming salamat po, Fornara.
Galing ko! Galing ko!
Maraming salamat po.
Kumukulo ko, teka lang.
Okay, maraming salamat po ulit sa Fornara. Tandaan, meron po tayong sapat na oras.